Beautiful artificial flower for your cakes? May alam ako kung saan meron yan. Tara, samahan niyo ako at dadalhin ko kayo doon.
Bakit pa ba yan yan? Dapat highway.
Welcome to Cake Decorating and Cooking! Kumusta mga friendship? Pero bago yan mga friendship, bago ko kayo dalhin doon sa bilihan ng mga artificial flower na napakagaganda, ano daw? Na napakagaganda? Let me share you some of our parenting moment. Yes mga friendship, isasabay na natin ang pagbili ng kailangan natin para sa ating cakes at ang pagturo sa ating mga anak, I mean sa aming mga anak, kung paano mag-commute. So ayan na nga mga friendship, narinig nyo kanina sa bungad ng video ito na parang nagkamali sila ng sakay. Yes, actually nagkamali sila ng sakay. Supposed to be, ang sasakyan nila ay from Biñan, kasi taga Biñan po kami, from Biñan, ang way nila ay mag-highway, pero ang nasakyan nila ay ang papuntang bayan. Pero diretso naman to doon sa aming pupuntahan. Sila po kasi ang pinagpara namin ng jeep, so hindi namin nakita. Pero in-instruction na namin kung ano yung paparahin nilang jeep. So, since na nakasakay na sila ng doon sa papuntang bayan, sinundan na lang namin sila. So, ayan nga mga friendship, habang tayo dumadaan sa bayan, ayan, nadaanan na natin ang Santa Rosa Bayan Plaza. Medyo nire-renovate nila. So, baka yan ay preparation para sa Christmas. Kasi sa tuwing Christmas dyan, napakagaganda dyan. Ganda ng lightning dyan sa Santa Rosa Plaza. So, kwentuhan ko din kayo. Alam mo, dito nag-deliver kami dati dito sa Garden Villas sa Santa Rosa. Tapos, nakita ko talaga yung mga enforcer nila dito, very good. Kasi every kanto meron. Pag weekdays, every kanto meron. Pero this time, kasi Sunday, ang nakita ko ay parang ilang kanto lang meron. Parang yung talagang matraffic lang yung meron. Siguro kasi Sunday. Pero for me, very good sila dyan kasi dun sa amin, walang ganyan, mga nagtatago ang enforcer <laughs> dyan. Tapos bigla na lang yan bubungad pag may violation ka. So anyway, mga friendship, tuloy-tuloy tayo dyan.
Nauna na kami, tapos yung mga bata nasa likod. Bale, pagdating naman dito sa dulo, kami ay nagpahinga. O no, na nagpahinga, tumigil para, tama si Kuya, ayan na naman.
Oo.
Para hintayin sila. Tapos i-check kung okay lang.
Gigilid ka ulit eh. Hintayin mo yung mga bata.
So, hindi naman namin sila totally talaga pinagsolo. Gusto lang namin ma-experience nila yung pag-commute para kung sakaling hindi namin sila maihatid.
Para natin ang
Though mga friendship, hindi kami mayaman na wala kaming four wheels.
traffic na
We only have motor and e-bikes. So, kaya medyo hindi nila masyado na-experience yung pagko-commute.
Ano yan? Gawa na tayo sasakay dyan. Kaya tayo sasakay.
Tapos, yun, madalas nga kami naka e-bike.
Gagawin natin dito. Hintayin natin ang hintay na bata.
So, ayan na nga mga friendship. Hinintay na namin sila dyan. Ang lola mo nagpapakit pa yan. Oh, oh.
Init.
<laughs> So, bilang nanay, kailangan talaga matuto sila mag-commute mag-isa.
Tanggalin muna natin yung hair.
Kasi hindi habang panahon na andyan tayo.
Gosh, yung kilay ko.
Tsaka lumalaki na sila, kailangan na talaga nilang matuto ng ganyan.
Malulusaw yung kilay ang init. Mainit siya. Wala. Ayan na. Di ba yan yan? Hindi.
So, ayan, dumaan na nga sila. So, sundan na natin.
Ano boy? Mali ang
At
Tagal mo.
sinakyan.
sasabihin natin kung saan sila bababa.
Mali ang sinakyan niyo.
M. SM Complex. Ang sinakyan mo NTA Santa Rosa eh.
Hindi nga, tigil. <laughs> Traffic, inabutan tuloy ng traffic. Sobrang traffic din eh.
Kaya nga, wala naman lang yung saka ano na, ay baka doon pa sa may paano. Correct. Kunin pala natin ang sabi ng mga bata ano.
O mamaya, di paparahin na lang. Your go. Ito, 1 minute. Eh, titigil ulit kami kasi hintayin namin ulit. Nauuhaw na ako. Tayo dala ng ano eh, ng tubig eh. Uuhaw na ako. Malapit na, di ba?
Oo.
Ayun doon sa pagliko doon.
So, dito malapit na silang bumaba, kaya binigyan na namin sila ng instruction kung saan bababa.
Pagtawid ng stoplight, bumaba na kayo. Tapos maglakad kayo papuntang ano, papunta ron sa may ano.
Kakanan yan dyan. Kakanan yan dyan. Pagkanan yan, may stoplight doon sa dulo. Pag third na stoplight, bumaba na kayo. Paglakad na lang kayo pakaliwa. Hihintayin ko kayo doon sa may ano.
Doon sa tagiliran ng simbahan.
Hindi namin matiis na doon na lang <laughs> kayo magtagpo sa simbahan kasi ang plano po ay magsisimba muna kami bago kami pumunta doon sa bilihan ng mga flowers.
Ha, ano mo muna? Baba na muna.
So ayan, tumigil nga muna kami at hinintay na namin silang makatawid. Tapos, yung asawa ko ay dumiretso na doon para magparking pero ako nagpaiwan para samahan ko silang maglakad papunta doon sa simbahan.
Asan na? Saan na bumaba? Ayun na.
Mauna na ako. Hahanap ako pa.
Ikaw, dapat. Sino nagsabi bumaba? Ay, doon nga. Hindi, wala pa yung STI. Doon pa sa unahan. Kaya lang. Dito na, para mas madali. Ah! Oh, sa gilid lang. Ayun doon.
So ayan na nga mga friendship, andito na tayo sa simbahan ng Santa Rosa. Santa Rosa, Laguna to mga friendship ha. Tapos sabi ng anak ko, ang mga pari po ba dyan, bading? <laughs> <laughs> Kasi nakita niya kulay pink. Tapos tinanong ko bakit, kasi daw kulay pink yung simbahan.
Mamaya, sundo tayo. Teka na, uhaw ako.
Anyway mga friendship,
Tubig.
patapos na yung misa, narinig ko patapos na yung misa, hindi na muna kami pumasok at hinintay na lang namin yung second mass.
Nakakarating na ulo.
So dito, nag-ikot-ikot muna kami sa gilid ng simbahan.
Kanina ka pa nandito?
Ayan mga friendship, parang Divisoria lang.
Tahina, oh. 150 lang tahi. Yung mata mo, ma. Init.
Parang Divisoria yan. Ano naman talaga dito? Parang ang Baclaran ko.
So, since na nandito na tayo mga friendship, attend na tayo ng misa.
Dahil pa kasi nalabas eh.
Pahinga ko na.
Dahil pa kasi nalabas.
Oh, Buksi. Ang cute oh. Ate Buksi oh.
Crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended to heaven and is seated at the right hand.
So, ayan na nga, inabot na nga po kami ng dilim. Kasi tinapos talaga namin yung misa. So, let's go mga friendship kung saan kami namimili ng mga artificial flowers. Dito na kami mga friendship sa Unitop. Dito sa tapat ng Target Mall. Sa loob ng Unitop, sa third floor na andun po ang naggagandahang mga flowers. Pagdating mo sa third floor, sa dulo ng sapatusan, nandun ang area, napakalaking area, bali dalawang, meron siya dito sa gilid, tapos umakyat ka pa ng mga dalawang hagdan, tapos yung buong floor na yon, bulaklakan po yon. Ang price nila ay nagre-range from 25 to 250 na flowers, depende po sa laki at dami or bilang ng bunch ng kanilang bulaklak.
So, ang binili ko ay nagkakahalaga ng 175 pesos at bali ang laman niya sa isang bunch ay 7 na malalaking bulaklak at may dalawang bunch. So, ayan na nga mga friendship, natapos na tayo ng pamimili. Tayo uuwi na. Yung bulaklak lang naman ang ating binili at kaunting gamit sa school ng mga bata yung kulang pa. So, let's go home!
Ah, sakay na? Nakasakay na?
Ayan, hinatid na namin uli sila sa jeep at mag-commute sila uli pabalik. Same way, tinignan namin, hinatid namin, binili na namin yung at kung saan sila bababa. So, pagdating naman dun sa amin, alam na nila yun kung saan yun. Thanks for watching mga friendship. Sana nakasubscribe na kayo at kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pakiclick na rin po ang subscribe at ang notification bell. God bless mga friendship. Hanggang sa susunod na video.